Good morning, guys! Umagang umaga, umalis na yung mga kasama natin sa bahay. Ayan, may muta pa yata ako. Hmm, pasensya na <laughs> sa mga kumakain, tabi-tabi po. Nandito tayo sa bahay, kumakain tayo ng almusal. Ayan, pasensya na. Pampa-good vibes. And habang kumakain tayo ng almusal, nag-update tayo ng ating um, amazing ito. Amazing barley. Meron tayong mga order for today. Kaya inaayos natin. And tinitingnan natin yung rank up natin dahil uh, parang meron sinend sa atin si Mens na napakagandang um, details information dito, how to rank up. Ayan, level up position. So tinitingnan natin, binabasa ko habang ating pinag-aaralan yung ating uh, barley product. Ayan, yung mga package-package ay pinag-aaralan natin. Palaki natin yung screen. Ayan, ay tayo naman ay nagti-trading. Okay, papakita ko po sa inyo ang ating trading. At tayo ay nagti-trading at ngayon pong kasalukuyan, ayan, tayo po ay uh, kumita na ng, ito, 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 ayan, fifty dollar, fifty-five dollar, ah, fifty-six na pala, point seven one. two percent up na po sa ating trading habang tayo ay gumagawa ng ating business na barley dahil marami tayong order. At the same time ay ating pong binabasa yung mga pinadala ni Mens para naman uh, maintindihan natin yung ating negosyo. Dahil uh, ito po yung ating pinasok na business na online na pwede natin gawin kahit nasa bahay. Ito po, ayan, nasa bahay po ako. Ayan. <laughs> Umalis na po yung mga kasama ko. Ayan, wala na po akong kasama. Nagpasukan na sila. Doing business ng ating nag-iisang I Am Amazing Pure Organic Barley. At the same time, ako po ay nagtitrade dahil uh, open naman yung market. Isinabay na natin. Nagko-copy-copy and syempre kumakain ng almusal. Itlog at hotdog po at ketchup ang ulam. Ayan. Yun lang ang update natin. Kaya guys, wala pong uh, mawawala sa inyo. Kung susubukan nyo rin po na pwede naman pong kumita kahit po tayo ay nasa bahay. Dahil meron naman po tayong online at meron naman tayong uh, connection, wifi connection, internet connection, at meron naman po tayong cellphone. So gamitin po natin ang lahat ng bagay na ipinagkaloob sa atin. Okay po. So uh, wala pong masama mag-try. At ito naman po ay free kahit kanino. Wala namang dapat bayaran. Okay? So pag-aralin nyo din po. At uh, meron din po tayong magagawa. So yun lamang po yung update natin. Yung aking pong trading. Talagang happy-happy po ako. Meron na po ako ulit na fifty-five dollar ngayong umaga. Ayan po ang petsa. Ayan. Yun lamang ang aking update. Kakain muna po ako. Thank you so much, guys. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, sabay-sabay talaga ako. <laughs> Bye!